Nabawi na ng National Bureau of Investigation ang ninakaw na painting ni Fernando Amorsolo. Ito hong uh, painting na Mango Harvester ay ninakaw nga noong nakaraang linggo sa Hofelina Museum sa Silay City sa Negros Occidental. Ayon sa ahensya o partikular na itong kanilang director na si Jaime Santiago, agad silang nagsagawa ng entrapment operations matapos na nakakuha ng impormasyon na may nagbebenta ng nasabing painting na nagkakahalaga ng aabot yan sa three point five million pesos. Isinagawa ang operasyon noong Hulyo onse sa Tomas Morato sa Quezon City. Naaresto ang mga sospek na nagtangkang ibenta ang painting na kinilalang sina Rich Chona Ching at uh, Dionisio Sumailo. Kinasuhan na ang mga sospek ng paglabag sa anti-fencing law. Mananatili muna sa National Bureau of Investigation ang painting bilang ebidensya kung saan hinihintay ang utos ng Korte Suprema para maibalik sa pinagmulang museum ang naturang painting.
Naintindihan mo ba? Ikaw, naintindihan mo?
Angie, search mo siya.
Okay.
Babae sa babae.
Maliwanag ha? O, hawakan mo lang yan. Hawakan mo lang ha. Sasama kayo sa opisina. Nasa yung susi mo?
Ay, hindi.
Susi mo. Susi, susi. Kami na.